Guys, nandito na kami sa La Paz. And as you can see, hinihintay namin yung ulap na papunta dito.
Ano sa video na nalabo?
Sa mga nature lovers dyan, hindi kompleto ang araw or ang ano nyo, ang pagstay nyo dito sa Zamboanga kung hindi kayo nakakapunta sa Peakview. Maganda yung ano dito. Kung ano, kung gusto mong pumunta sa mga ano, mga ganito and then nature lover ka, so this is good for you. So guys, ano kasi, nagtatagalog ako kasi may ibang mga viewers dito na hindi nakakaintindi ng Bisaya. So, ayun lang, gusto ko lang magtagalog and maiintindihan nila. Ang ganda ng view dito, guys. And then may sunset dito. And then makikita mo yung doon, doon na part is dagat yun siya dito, dito. Diyan na part. Kung saan yung sunset banda. Diyan, dagat. And meron din silang mga kubo-kubo dito. Yan, kubo. Maganda yung view dyan. And then ito. We're here together with my loves. Taran! So, hinihintay kasi namin yung ano, yung ulap. So, yun siya, oh. Ay, diyan. Ito, oh. Yung ulap niya is pababa na siya dito. Dito. Ay.
Doon, no? Doon yung galing. Oh, Doon, doon.
Yun, yun. As in, guys, ang ganda dito. And then, ano kasi, perfect para sa mga nature lovers and also may sunset din. Ang kagandahan dito sa La Paz is malamig yung klima. Hindi siya mainit and then wala siyang pollution. Ganun. 100 yung entrance and then may ano siya, free iced tea. Support, support, support lang siya. See? Ang ganda niya, guys. Diyan, oh.
Thanks.
So, ano siya?
Wala siya ulap ron lang. Pwede ta muli sa'yo.
Ang tagal kasi ng ulap, guys. Yun, oh. Ang tagal niya, mm.
Lab, manaog ang ulap ta ba? Pagta lab, naog na ta. Ang adlaw.
Laog ng adlaw.
Naog ang
Yung ano, yung ulap. So, yun siya, oh. Yan. Ito, oh. Yung ulap niya is pababa na siya dito. Dito. Yun, yun.
Kagandahan dito sa malamig. Hindi siya mainit.
Klima.
100 yung entrance. May ano na, free ice cream.
Smile, love, love.
Support, support, support lang. Ang ganda niya, guys. So guys, pauwi na kami kasi magagabi na. And then, malayo pa yung uuwian namin. Say hi, love.